ありがとうございます。皆さん、携帯どこを使ってます？
Docomo.
ドコモ。アハモ？
はい。
アハモですか？ 3000円。
あ、はい、そうです。
あれ、今はアハモのキャンペーンやってます。キャンペーン。
うん。
SIM card change、 cashback。
え、交換したばかり。
Cashback キャンペーン。あ、交換したばかり。
うん。
どこからアハモに？ UQ？ Y モバイル？
違う、ソフトバンクから。
アハモ。いつやりました？
え、1年前。
あ、大丈夫、それ。大丈夫、大丈夫。1年はもうね、長い。今これ、マイアハモってありますか？マイアハモ。マイページ。アハモのマイページあります？
ありますかな。
多分ね、なんか、いいじゃん。
今、ライブしてる。
ライブ、あ、ライブね。ライブ、ライブ、ちょっと、ちょっと、ちょっと、ピーって、ピー、ピー。アハモは 30GB。au は 33GB。
いいよね、あまり。
電波入んない？え、どこら辺入んないですか？
うん、お店も入らない。
お店が入んない。 au の人います？
うん。
あら、電波歩いて行ってます au。
<laughs> ドコモが一番。
本当ですか？
うん。
機種がダメじゃなくて、それ、機種。
なんだっけ、電波。
本当に電波？
そうです。
使ってみません？使ってみません？ au。
だってドコモがいい。
ドコモでいい？そうか。
うん、ごめんね。
ありがとうございます。
はい。 <laughs> Abno talaga yun. Mag-ano daw, magpalit ng SIM card ng cellphone. Tapos may ano daw, cashback pag nagpapalit ka. O tingnan nyo, ang ganda ng mukha natin, di ba? Sa ano yan, mga sisilab? Sa ano, collagen. Magpalit daw ng SIM card. Tapos may cashback na dalawang lapad. $200 cashback. Dito ako sa Kentucky. Dahil may card tayo. Ayan. Ano yung orderin natin? Anong gusto niyo, mga sisilab? Parang masarap to, no? Ay, ito na lang, oh. Masarap. Konti lang. Ayoko ng maraming chicken.
Hello, Sisi. I'm Chiki Alice. Ang daming tao. Ethylene Cruz. Marisa Cepeda. Ang daming tao, mga sisilab. Magpalit daw ng SIM card. And then, <laughs> feeling na sa bahay yung bata. Magpalit daw ng SIM card. Tapos, may cashback na $200. Sabi ko, ayaw ko yung <laughs> ayaw ko yung linya na yun. Ang lamig, eh. Wala, nandyan yung customer. Masarap na. Ay, 1,000. Na-miss ko. Galing kami kumain ng yakiniku ba. Tapos, ang sarap kumain ng ano, ng chicken. Ayan siya. Ah?
Daming tao. Ano, may mga books. Pula yung mukha natin, eh. Sa ano ba? Sa init. Shout out sa 4 million. Rosacea. Anong bilhin mo dyan, Sisi Wen? Chicken, mga sisilab, isang box. Na-miss ko kasi. Si M nandun, nag-ano siya. Nag-shopping. Nag-grocery. Parang hindi maganda yung chicken. Nandun, oh.
Ang daming tao. Daming tao. Maganda talaga yung collagen, mga sisilab, kasi hindi ako nahihilo pagising. And then, ano yung mukha natin, glass skin. Hindi ako uminom ng ano, kaya ni, dahil nag-iiba yung ano nga. So, focus muna tayo sa collagen. Enjoy eating. Tapos na akong kumain. I-take out ko. Take out. Oh! Iye. Kasamahan ko sa work.
お持ち帰りでしょうか。
Yung, はい、yung piece no.
4ピース。
これだけ。はい。
4ピースで。じゃあサイド2つお選びください。
あ、これ、コールスローと、あとビスケット。
ビスケットでかしこまりました。ご注文以上でよろしいですか？
はい。
はい。
あと、これ使って。
ポイントカード、ありがとうございます。
ポイント使ってください。
かしこまりました。かしこまりました。はい、1540円分ポンタから頂戴いたします。
はい。
ケンタッキーのアプリはお持ちでないですか？
あ、今持ってないです。
かしこまりました。
カード、お返しいたします。レシートとアンケートのお渡しでございます。
Hi.
ここからお渡しできますので、このまま少々お待ちください。
Hi. Oh, may 4,000 yung laman ng card natin. Ayan. So, card yung ginamit natin, mga sisilab. Ayan, ito, oh, daming points. Ayan. So, ang nakalagay is 5,000 pala yung laman. 5,000. Jenna Colonia. Yan siya mga sisi. Oh. Sumimasen, kore dake wa ikura desu ka?
こちらの450円のお値段になります。
あ、これもう一つお願いします。ポイントで。
ポイント失礼します。
はい。ポイントで払う。
ポイントで払います。
はい。
はい。450ポイントをお預かりします。
Cashless.
こちらで経過ゲートです。お出します。
Ah, はい。はい、ito na. Ang dami, no? Ano siya mga sisilab? Yung, di ba nagtatrabaho si M? Nagtatrabaho sa malayo and then, nag-aano siya, nag-i-stay sa hotel. Pag nag-stay siya ng hotel, ginagamit niya to. So, yung binabayad niya sa hotel. So, nag-i-stay siya ng hotel, di ba? So, nandito yung point.
Yung point card. Asa na yung ano, oy? Pabango. Tingnan ko nga, mga sisilab, yung pabango. So, kapag bumibili ng Kentucky, ito lang gagamitin natin. Nauubos yung point niya. Hala, nandito yung pabango, oh. Coach. Wala yung ano, gusto kong pabango yung ano. Bulgari, mga sisilab. Mura lang na Bulgari. Yung pabango ko ba, mga sisi? Wala kasi yung pabango ko. Ayan yung Coach na ano. Ano ba yung pabango natin? Eternity. Wala yung paborito nating pabango. Ang daming mga makeup, mga sisilab. Oh. Revlon. Ayan, mga Revlon. Blush. 1,800. Ito Japanese, mga sisilab, kaya mahal. Pag Japan product, mahal talaga. Ay, hindi naman lahat. Ayan, oh, Japanese. So, gustong gusto ko na nag-i-stay ng hotel kasi pag bibili tayo ng Kentucky, libre. <laughs> Hindi gagamit ng cash. Cashless. Nag-antay na siya dun sa ano, loob ng sasakyan. Patayin natin pagdating dun kasi nakatingin yung customer natin, impas na. Grabe yung snow dito, oh. Ito siya, mga sisi. Oh. Ang lamig. Sobrang lamig, mga sisilab. Look at that. Snow everywhere. Ayan, nandun na. Ang daming snow. Uy, madulas. Yan oh, mga sisi. Look. Ang dami, di ba? Alaka, impas na napasok. Ang snow pa, mga sisilab. Oh. Saan ka dyan? Sobrang daming snow. Dito na lugar, ang daming snow. Bundok-bundok yung snow.